Hi everyone, this is Jim and welcome back to my YouTube channel. At ito na nga, ito yung legit na pinsan ni David Licauco na kasama niya Siargao, guys. So tinanong ko nga siya kung totoo nga meron siyang pinsan. Yung pinsan nga na sinasabi ay yung source ni Pikwa at saka ni BarDa United. O, di ba? So, questions anyone? Bored, sabi nga ni Simon. At ito nga tinanong ko, is Kylie C. Guevara a cousin of yours? She is a self-proclaimed cousin of David. Is that true? At sabi naman ni Simon ay, oh, none of that I know of sa mom side niya. Thanks. O, di ba? Ito actually yung pinagmamalaki ni Pikwa at saka ni BarDa United na source nila na pinsan daw ni David na nagpatotoo di umano na si Alex ay hindi girlfriend ni David at nagpapatotoo din na may relasyon daw si Barbie at saka si David. At ito nga, sinagot nga ni BarDa United yung aking post at sabi niya, nasa Tagaytay po si Pikwa. Walang sinabi na ganyan. Si Pinocchio po nag-iimbento. Ay, kitang-kita naman doon sa mga comments ng mga followers nyo. Eh, syempre, kanino ba kukuha ng mga information yun kundi sa inyo, di ba? <laughs> At wala pong claim ang si BarDa United na kasama ni David si Bibi Sabora. Kahit ulit-ulitin nyo ang post. Wala din pong post ang source ko na pinsan niya ukol sa Bora kahit basahin nyo pa ulit. Uy, wow. Kiniklaim niya pa rin na pinsan talaga kahit na dinebunk na ni Simon. Grabe. At sa Comsec lang po niya nakuha yan at nag-iimbento ng issue. Typical of him, ha, wow. Kung duda siya sa pinsan ni David, tanongin niya si David. Mismo, malinaw may resibo sa next page. Bakit ko patatanungin si David Licauco? Eh, kinonfirm na nga nung pinsan niya, di ba? Na si Simon. Ano yung magsisinungaling si Simon? Kayo lang ang marunong magsinungaling. <laughs> At yung ang fake na pinsan na yan, ang pinapandebunk nila sa akin doon. Ito, from Tita Eden, it's very inaccurate. From David's cousin, Achi Eden says it's fake. Wala pa daw GF si Aya David. So, sinong paniniwalaan nyo? O, di ba? Ang problema, after nung Thanksgiving nga, ay nag-follow na rin si Tita Eden at saka si James sa kay Alex sa Instagram. At ito pati si Dar Eds nga ay ginamit yung pinsan-pinsan na yan, pinsan-pinsana. So ito yung title niya, David Licauco binuking ng pinsan, ho? Walang Alex Manalang ayon dito. Pangarap ni David Licauco naganap na. O, di ba? Ginamit talaga nila yung pinsan ko no ni David. At ito nga yung account, private account nung kanyang pinsan, Kylie C. Guevara daw siya.
Ang nakakapagtaka dito, nagtaka kami talaga dito kasi wala kahit isang Licauco or C na fuma-follow dito sa babaeng to. Kasi nga, hindi naman siya pinsan talaga. <laughs> At itong nakakapagtaka, gumawa pa siya ng account ng Kylie_Licauco. O, diba? So, ano na siya, pinsan na siya sa C, pinsan pa siya sa Licauco. Ba't ginamit niya parehong apelyido, diba? So, kung pinsan siya sa pareho at may pareho siyang apelyido, ano yun? Kapatid siya. <laughs> Siya nawawalang kapatid nila David. <laughs> Grabe. At meron pa siyang ginawang account na Kylie Guevara 34 ng mga private accounts niya nga yan. O, di ba? Katakataka yung pinsan-pinsanan nila David. Grabe. Halatang-halatang fake at fan lang siya. At yung Kylie C. Guevara na nga yan ang dahilan kung bakit mali-mali ang post ni BarDa United ng isang araw. Let's watch this.
So yung mga naghahanap kay David at nagke-claim na nasa Tagaytay siya with A, eto na po para hindi kayo nag-iimbento. This was taken around 3 p.m. today, okay? And
Ayun na nga, ito na nga kasi yung ginawa ni Fake Pinsan. In Instagram story niya yung lumang picture ni David Licauco noong 2023 na kinuha naman ni BarDa United at pinost niya. At ang kapal ng mukha niya, nag-iimbento daw tayo. <laughs> Eh, mali-mali naman yung mga picture na pinagpo-post, di ba? Pipilit niya pa talaga. Panoorin pa natin.
Invento. This was taken around 3 p.m. today, okay? And
Ayan na nga, so halata nga hindi nagfa-fact check si Christine or si BarDa United. Basta na lang siya kumukuha ng information kay Kylie Guevara na wala namang koneksyon sa mga Licauco. Ayan, ipipilit pa talaga.
Today po yan. O, tsaka basta Sunday. Pero syempre,
O, diba? Ipipilit niya pa talaga. <laughs> Tapos, yun na nga, ayun na nga, at gumawa pa ng video afterwards si BarDa United at sabi niya ay gumagawa daw siya ng payroll kaya hindi niya raw nakita. <laughs> Ay nako, ewan ko sa'yo, BarDa United. Halatang halata ka naman. Anyway, pero grabe no, the nerves of BarDa United na ipilit na pinsan pa rin si Kylie kahit na dininay na siya ng actual pinsan na si Simon, di ba? Ang kapal. <laughs> Grabe. Para lang hindi sila iwanan ng mga delulu followers nila, no? Grabe. Kahit makapanloko na sila ng tao. <laughs> Sila ni Pikwa. Anyway, guys, if you like this video, please give it a thumbs up and please subscribe to my YouTube channel for more BarDa updates in my next vlog. Bye!